Yung mga nagrereklamo po hanggang ngayon, 3 taon na yung motorsiklo ko, luma na, pudpud na gulong, wala pa rin plaka.
Mm. Ibebenta mo na nga lang, wala ka pa rin plaka.
Kaya nga.
Ito yan kasi, sabi nga naman, Joel, pag talagang gusto, may political will, may determinasyon ang liderato ng isang ahensya ng gobyerno, yan na lang ang trabaho nyo, gawin nyo ng maayos.
May paraan.
Eh, di ba nagawa?
Tsaka ano to eh, di ba?
Oh.
Yung issue ng plaka matagal na, binayaran mo na yung plaka, pero wala pa rin sa'yo.
Yes, oo.
Kaya ang sinasabi nga ng ilang mga nagrereklamo, eh pwede na namin kayo sampa ng estapa eh.
Totoo yun.
Oo, di ba?
Matagal ng bayad yun eh.
Bayad na eh. Tapos wala pa rin po na i-deliver na plaka sa kanila.
Oo.
Pero ito tapos na, mga kapuso.
Oo. Bayad mo na yung utang mo doon sa motor mo, ala ka pang plaka.
Marami makaka-relate dito.
<laughs> Totoo yan, totoo yan.
Marami makaka-relate dito. Weng. Doon sa mga meron pong mga tanong, makakausap po natin maya-mayang konti, mga kapuso, si Attorney Greg Pua Jr.
Mm.
Siya po ang Executive Director ng Land Transportation Office, mga kapuso. Si Attorney Pua, nasa linya na natin.
Mm.
Attorney, magandang umaga. Si Joel Suweng po ito.
Good morning po, attorney.
Magandang umaga po, Sir Joel at Ma'am Weng. Magandang umaga po sa lahat po na nakikinig po sa inyo.
Kahapon eh, hatid ni Secretary Vince Dizon yung magandang balita, 5.4 million na mga motorcycle plates ang sinisimula na po natin ipamahagi. Paano natin at ano ang timetable po natin para makumpleto po natin maipamahagi po sa lahat?
Well, kung tayo lang po ang tatanong, gusto po natin as soon as possible. Pero ang target po natin, alam naman po natin dahil ito po yung mga motor na 2014, 20 to 2020 pa po. So, ang target po natin by October, sana po maipamahagi na po natin lahat ng mga plaka po natin pong ginawa.
By October.
Opo.
October 2025 yan, sir. Nililinaw ko lang po yung taon.
Yes po. Yes po. Yes po. Yes po.
<laughs> Maganda na yung...
Kasi ma'am,
At ito ang tanong dyan, kaya po this year. Yan ang mga tanong dyan, attorney, kaya this year.
opo, kasi ganito ang nakasaad din po sa bagong batas yung Motorcycle Crime Prevention Act as amended na dapat po lahat po ng mga motor ay may plaka na po by June 2026. So we don't want to maximize po yung deadline na binigay po sa atin ng binigay sa atin ng batas na inimpose ng batas. Gusto po natin before that date ay maipamahagi na po namin lahat po nitong plaka.
Nabanggit mo po yung taon na 2014 to 2020. Ito yung backlog na ating nalutas na yung 5.4 million. Tama po, attorney?
Opo, tama po.
Okay.
In fact, nung... sige po.
Yung pong 2020 to 2015, may backlog pa po ba tayo doon?
Hindi, 2020 to 2025.
Oh, I'm sorry, 2025.
Wala, no, 2025.
<laughs> Baka paurong ako.
Oh.
Wala na po.
To 2025.
Wala na rin po, Ma'am Weng, Sir Joel.
Mm-mm.
Ano po to eh? Dumating po si Sec Vigor noong 2023.
Mm-mm.
Ang talaga pong backlog natin ay nasa 18 million po yan eh. Nagsimula
Mm-mm.
Pero ang ginawa po natin, inuna po natin 2025, 2024, 2023, pababa po tayo eh, pababa.
Mm. Oo.
While we are addressing also the current demand, yun nga po yung sinasabi ko na simula po nung 2023, ang ginagawa po natin, one step forward, two step backward. Ibig sabihin, kung may 100%, 100 na plaka po na prinoproduce ang aming planta,
Mm.
20% po doon para sa current demand, 80% po para sa backlog.
Ayun, kaya napunuan na finally. So ibig sabihin nito, attorney, hindi na tayo magkakaroon pa ng problema sa issuance ng plaka, motor, sa motor at least. Kasi wala na tayong backlog eh.
Opo.
Siguro naman hindi na tayo magkakaproblema ng pauurong na naman tayo, Joel, dahil di ba nagkaroon tayo ng samot-saring problema sa issuance ng plaka before dahil sa mga kontrata?
Hindi, tsaka nagiging ano.
Sana hindi na maulit yun, attorney, kasi kawawa po yung mga motorista.
Oo nga po, tama po yan, Ma'am Weng, Sir Joel. Yan po ang ating sisiguraduhin na hindi na po tayo bumalik pa na mag-a-announce ulit na may backlog sa plaka. As of now po, meron naman po tayong sufficient supply.
Ang gusto Ang gusto ko lang po malaman, motorsiklo lang mo ba pinag-uusapan natin dito?
Yun.
5.4 million. Meron bang kasama doon sa bilang yung mga four-wheeled vehicles, attorney?
Motor lang po ito.
Ang motor lang.
Motor lang po ito, Sir Joel.
Eh marami ding four-wheel vehicles na nagbayad po ng puting plaka. 'Di ba?
Yun po.
Meron din ba yung ano, meron din bang pagpupuno doon sa backlog doon?
Opo, yung replacement plate naman po ang target po natin diyan by August. Meron na dumating na po majority, ilang percent na lang po siguro, nasa 20 to 30% yung ating kulang po diyan. By August 20 this year, August this year matatapos na rin po namin 'yan.
Mhm.
At kasama rin po 'yan sa aming dinidistribute. Yung backlog po na 5.4, ito po yung backlog nung simula nung pumasok po si Secretary Vince Dizon po nung February. Dito po kami nagsimula, pero nung pumasok po si Asec Vigor noong 2023, nasa ano po, nasa 14 to 15 million po yung backlog ng
Mhm.
Yung pong sa four wheels na binabanggit ni Joel, yung binabanggit niyang 20 to 30% pa na backlog natin, ilan yun in terms of numbers, attorney?
motor. Yung replacement plate po, nasa I'll check the number po, Ma'am Weng, kung ilan, pero na-order na po natin 'yan because ang pre-procure po natin diyan ay yung tinatawag natin na finish plate.
Opo. Mm.
So hinihintay lang po natin yung winning bidder po na mai-deliver para po mai-distribute na rin po namin 'yan sa mga motorista.
Opo. Mm. Anong taon po yung backlog natin sa four wheels?
Actually, yung pong replacement plate nagsimula po siya, I think nagkaroon po ng replacement plate 2021? Yun po yata yung ano, yung replacement plate po doon.
Mhm. Opo.
But I'll check yung specific number kung yung specific date po kung kailan po nagsimula yung replacement plate.
Mhm. Okay, paliwanag nga natin, Joel, attorney, kung paano halimbawa, napakatagal ng panahon na wala akong plaka, panay ang follow-up ko sa LTO, wala pa raw.
Mhm.
Ngayon meron na. Paano ko malalaman kung may plaka na ako o wala, attorney?
Opo.
Opo, meron po tayong inulunsad din kasabay din po kahapon ng pag-announce natin na wala nang backlog. Yun pong ating plate tracker.
Mhm.
Pwede pong ma-check po ng motorista doon. Ita-type lang po yung kung may naka-assign na plate number po, i-type lang po doon. Kung wala naman pong assigned plate number nung time na first na nag-register, i-type po yung MV file number and chassis number and other details.
Mhm.
Malolocate po namin yung plaka, tapos sasabihan po namin doon sa same app na yon kung nasaan na po yung plaka.
Mm.
Pagka na-locate na po namin, the motorist can book a courier para po mai-deliver na po sa kanyang bahay or he can set an appointment po to pick up the plate.
Yung booking na yan, kung ipapadeliver mo o pupuntahan mo sa LTO, sa plate tracker pa rin gagawin yan, attorney?
Opo, sa plate tracker pa rin po.
Okay.
Dati po, ang plate tracker natin, you can access ltotracker.com through sa
Mhm.
Mhm.
Safari or sa Google. Ngayon po, ang ginawa po sa utos po ni Secretary Vince Dizon at ni Asec Vigor Mendoza, inilagay po natin sa eGov. So pwede nyo na rin pong ma-check sa eGov po
Mhm.
Ayun nga eh. Ito,
yung location ng plaka.
Sa LTO lang. LTO ka muna punta.
tinetesting ko, Weng, eh, no?
Oo.
Doon sa eGov. Ito, naka-eGov ako ngayon.
So punta ka ng eGov,
Tapos NGA, tama ba, attorney?
Opo, NGA po.
NGA,
NGA,
Tama po.
National Government Agency, no?
mhm.
Teka, tapos hanapin ko dito ang LTO ba o DOTR?
LTO.
Hanapin ko rito.
LTO po, LTO.
LTO.
LTO, sandali ah.
Tapos doon sa LTO, hahanapin mo yung plate tracker.
Opo, meron po dyan.
Ayun.
Makikita, apat lang po yung choices dyan.
Mm.
Attorney, ito, LTO.
Eto na, nakuha mo.
Oh, tapos LTO tracker, tama ba?
Ayun. Oo.
Opo, opo, nasa ilalim po siya ng online driver's license application.
Oh, to continue, the following eGov app information need to be shared with LTO tracker: name, phone number, email address.
Ayun. Mm.
I agree. Yan ba ang pipindutin ko rito, attorney?
Opo, opo.
I agree.
Huwag kang mag-disagree, hindi ka bibigyan ng plaka.
<laughs>
Ayan na, oh, driver's license, track your application, driver's license o plate number.
<laughs> Iyon.
No?
So kung ikaw
Opo.
Okay, very good, very good. Oh.
ay literate naman sa paggamit ng mga ganitong app, it will take you 5 minutes.
Sandali lang, no, attorney?
Sandali-sandali lang, 5 minutes, dapat kompleto mo na yung proseso, hindi ba, Attorney Pua?
Tama po, tama po.
Oo. Tapos yun na lang, hintayin mo na lang, pag ikaw ay nag-opt o pinili mo na ipa-deliver sa bahay nyo, meron pong extra bayad yon, Attorney Pua?
Mhm.
Opo, sa mga accredited courier na po, pag pinili mo po, may choices din po diyan kung anong gusto mong anong courier.
Paano babayaran?
Pag pinili mo po yung courier, mariredirect na po kayo doon sa website naman ng courier na yon.
Mm. Mm.
Tapos kayo doon na po magbabayad na po online.
Online payment. O, pwede yan siguro yung mga
Mhm.
Opo.
e-wallet o kaya naman credit card. Pero again, ilalabas mo yung mga personal details mo dito eh. Ang concern doon palagi, attorney, yung security ng privacy mo, ng personal
Yung privacy. Mm.
Opo.
details mo.
Ano po yan, sinigurado po natin yan nung atin pong dinevelop yung LTO tracker, we are in constant coordination po sa DICT to protect po yung mga details na ilalagay ng ating mga kliyente po dito sa LTO tracker.
Ang magbabayad po ng delivery fee ay yung may-ari ng plaka na nagpapadeliver sa bahay niya ng plaka. Tama po.
Tama po yun.
Ayan. Kasi yun yung mga tanong dito sa Facebook Live natin eh.
Tama po yun, Mama May.
Ang sabi, ito nga eh, sabi ni Armando, sabi niya, sana nga mangyari yan, isang dekada nang nabili ko motor ko, ala pa rin plaka.
Okay. Kaya nga eh.
Isang dekada na, kalawangin na tornilyo na, attorney.
Opo.
Wala pa rin plaka.
Opo, alam po na. Naintindihan po natin na ano po, na marami po tayong kababayan na nakakausap po namin.
So hindi na, oh.
Dito rin po sa aming,
Attorney, hindi na nila kailangan, opo.
meron din po nagpupunta sa amin dito na mga, sige po, <laughs> pasensya na.
Hindi na nila kailangan, sorry po, sorry, sorry po, sorry po. Hindi na nila kailangan pumunta pa sa dealer para kunin yung plaka nila.
Hindi na po.
Hindi na, hindi na. Oo.
Hindi na po unless Sir Joel, dati na po namin nagawa yung plaka at naibigay po namin sa dealer. Mai-inform din po sila na kunin sa dealer. Yun din po yung
Ah, oo.
Okay.
ating pakiusap sa mga motorista po. Kapag nakita nyo po sa tracker na nasa dealer, tapos pupunta kayo kay dealer, sasabihin niya wala, ipagbigay nyo, alam nyo po sa amin at isusokos po namin yung mga dealer na yan.
Okay.
Okay. May nag-text lang dito, Weng.
Yung po, go ahead, go ahead.
Ano, subukan natin. Try nyo po i-check yung ako na lang. Hindi ko na babanggitin yung ano, no?
Ikaw na lang.
Susubukan ko lang. Tapos para malaman ng ating mga kababayan kung gaano kabilis, ano ha.
Eto. Oo.
Ito, in-input ko na, Weng, yung ano, yung plate number.
Habang niya, yung nag-text.
Tapos oo, tapos track and check availability.
Oo.
Ito, pipindutin ko na.
Tapos sabihin mo kung
Ayun, nakalagay dito, your details are being reviewed.
Okay.
Tapos go back. Yun ang di ko, bakit ganon?
Ano yun? Bakit pinababalik?
Ba't go back? Oh, ba't go back ako? Ano ba to? Ano bang <laughs> kulang na information dito, attorney, maliban dun sa plate number?
Oo, siguro po pagka tapos po nitong interview, maibigay niyo po sa akin, Sir Joel, para po ma-check natin kung ano
Opo.
Okay.
pong problema.
Okay.
Eh, sabi po din dito, bakit kami magbabayad ng delivery fee? Eh, matagal na namin nabayaran yung plaka.
Eh, hindi naman
Attorney.
Yung
kasama dun, Weng, ang delivery.
Yung delivery fee.
<laughs>
Ngayon kasi bagong app na to. Bagong sistema na po kasi
Opo.
Oo.
ito. Oo.
Oo, may choice naman po sila na i-pick up po.
Meron. Kung ayaw niyo magbayad ng delivery fee, kunin lang po sa LTO yung plate number. Tama po. Yung plaka.
Opo, may book, may set appointment po doon.
Kung halimbawa po mag-book, nasubukan niyo na ba ito, Attorney Pua? Kung mag-book ako today, ilang araw bago dumating sa akin ang plaka ko?
Ang ano po natin is within 1 to 3 days po. Kaya lang inaayos po natin 'yan sa courier, sa mga courier provider na once na pinick up po nila sa amin ay agad-agad po sana nilang i-ship yung kanila pong mga kinuha sa amin.
Mm. Mm.
Yun po yung may iba-iba po eh. Marami po kasi tayong accredited courier, iba-ibang araw po.
Mm.
At saka depende rin po kung saan po yung saan ipapadeliver.
Oo, kasi ano lang, mag-ingat lang kayo doon sa mga detalye na kailangan kasi kung hindi, katulad nung nangyari kay Joel, go back.
Go back guy. Oh, baka may mga ano, oo, may kailangan pang detalye, no?
Magpapaulit-ulit kayo kung yung chassis number nyo na kailangan doon. Oo, maging metikuloso kayo doon.
Kasi kinakailangan hawak mo siguro rin yung papel eh, di ba?
Ay, yung mga ORCR mo, yung mga detalye na gano'n.
Oo, ayan oh.
Para pag hiningi doon sa app, eh di is one click lang, di ba?
Oh.
Tapos ng usapan.
Ito, masyado naman tong ating mga taga-subaybay.
Tama.
Pagka ano, yung inconvenience daw, 2 years na in-inconvenience sila, eh dapat daw libre na yung delivery fee, attorney. <laughs>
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 Eh, sino gusto niyo mag-abono?
Opo.
Si Attorney Pua. Eh talaga, oh.
<laughs>
<laughs>
Ay, attorney, sa inyo rin ba yung ano, para sa mga for-hire na tricycle?
Yung alin po, yung kanila pong mga plaka.
Plaka.
Yung plaka
Oo, may
Opo,
nila, oh.
nagtatanong kasi dito.
sa amin, sa amin.
Oo, sa kanila daw, sabi din po dito, attorney, paano yung plaka para sa mga for-hire na tricycle?
Sa amin din po 'yon. Opo.
Yellow plate, bayad na din yan till na wala pa.
Opo. Yeah.
Kasama ba ito doon sa mai-release sa 5.4 o hiwalay ito? Attorney Pua?
Attorney. Naku, nawala si attorney.
Oo.
Balikan natin, Mick. Ang daming tanong dito.
Ay, sasunod ka pa naman itatanong, hindi kaya mabulunan yung sistema. Ay, nabulo.
Hello.
Hello, attorney.
Ayan, yan, yan. Attorney, yan.
<laughs> Yan.
Hello po, hello po, hello po. Opo.
Opo, opo, opo.
Kasama po ba yung yellow plate para sa for-hire na mga tricycle doon sa i-release ninyo na 5.4 million na plaka ng motorsiklo?
Hindi pa po.
Hindi pa.
Meron po tayong mga nagawa na mga for hire.
Mm.
Yun po, doon po tayo may kulang pa tayo ng supply diyan.
Mm.
Pero ang gusto lang po natin ay magkaroon ng plaka whether it's yellow or yung regular plate po, private.
Mhm.
Tapos ito po yung ating susolusyonan po na susunod na problema.
Mhm.
Okay. Recently meron kayo na, ano ba, sinalakay ba, attorney, na gumagawa ng peking plaka?
Opo, opo, tama po. Meron po tayong nahuli sa San Ildefonso, Bulacan na gumagawa po ng mga plaka.
Ayan, oh. Kaya ano ba yung kamukha-kamukha ng, ano, ng Origo?
'Di ba?
Mga kapuso, halos konti lang ang diferensya siguro sa size lang, no?
Oo.
Pero ganun din ang ano, ang letrang ginagamit eh.
Opo. Pag malayo po, pag malayo, pag malayo parang totoo.
Kaya nga eh, okay.
Ito na lang, may huling, may hirit lang dito si Jonathan. Attorney, paano daw pag ayaw ibigay ng taga-kasa yung plaka ng motor? Kailangan para ng authorization kasi nabili niya na second hand yung motor niya na wala pang plaka.
Opo. Ipagbigay alam niyo po sa amin.
Maraming ganitong kaso.
Ipagbigay alam niyo po sa amin at isushow ko, ipagpapaliwanagin po namin yung mga dealer na ito.
Ayun, okay.
Malinaw.
Attorney, mag-iingat ka. Salamat sa oras mo ha. Thank you.
Thank you, sir. Ah. Good luck po.
Salamat po, Sir Joel.
Good morning.
Regards kay Attorney Mendoza.
Salamat po, Mumbai. Good morning.
Thank you, thank you. Good morning. Si Attorney Pua, mga kapuso, Executive Director ng Land Transportation Office.
Attorney Pua.
Actually, si Attorney Vigor ang hinahunting natin pero meron na siyang tagapagsalita ngayon, ang
Oo. <laughs>